Iminungkahi ng isang mambabatas ang pagkakaroon ng dagdag na tauhan ng mga embahada ng Pilipinas sa iba't ibang bansa. Sa panayam ng S M N I News kay House Committee on Overseas Workers Affairs Vice Chairperson Representative Khymer Adan T. Olaso, kulang na kulang anyang mga tauhan ng mga embahada upang mamonitor ang mga Pilipino sa kanilang nasasakupan. Reaksyon naman ito ni Olaso kaugnay sa kaguluhan sa pagitan ng Israel at Hamas, kung saan may ilang Pilipino na ang naiulat na nasugatan at nawawala.
Sa kasalukuyan, nandiyan, nandiyan naman po ang ating embahada, pero yung totoo lang po siguro kulang po sa tao dahil sa napakarami po nating mga kababayan na sa ibang bansa, no? Eh kasalukuyan nung kami po, uh, nung ako po ay dati nagbabarko, nung marinero pa po ako, ganun din yung situation namin. Kasi kumbaga sa atin nga eh, one is to one thousand dapat yung mga ano natin, population natin against yung mga police officer natin, pero kinukulangan din po dito sa ating bansa. Well, I think uh, kailangan po talaga eh, mag-augment ng tao para at least ma-focus at saka mabigyan ng atensyon ng maigi po ang ating mga kababayang manggagawa sa ibang bansa.
Ikinalulungkot naman ng mambabatas ang sitwasyon ngayon sa Israel, kung saan ilang Pinoy na ang nadamay habang daang-daang Palestinian at Israeli ang nasawi at nasugatan. Kaugnay nito, hinimok ni Olaso ang mga O F W sa Israel na tumugon sa panawagan ng pamahalaan na repatriation sakaling tumindi pa ang gulo sa naturang bansa.
If ever na kailangan talagang umuwi, uh, kailangan talagang repatriate sila, then we have to evacuate them the soonest kasi kawawa po. Alam niyo po, mahirap po eh, yung buhay natin, di natin masabi. Eh, pag nangyari, pag natamaan tayo doon, di ba? So, mahirap po yung, ano, uh, yung situations nila sa kasalukuyan. Kaya the best thing is to repatriate them to the Philippines back.
Sa ngayon, patuloy na nakamonitor ang pamahalaan sa sitwasyon sa Israel sa pamamagitan ng Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration.